Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doktor Miguel Santos. At ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksa tungkol sa tatlong maliliit na buto na tahimik na sumusuporta at nagpoprotekta sa iyong mga mata, lalo na pagkatapos ng edad na tujuh puluh. Ang artikulong ito ay tumatalakay sa tatlong simpleng buto chia, flax, at sunflower seeds na maaring makatulong na protektahan ang kalusugan ng mata, lalo na para sa mga taong lampas sa edad na tujuh puluh. Ipinapaliwanag nito kung paano nakakatulong ang bawat buto na labanan ang mga karaniwang isyu sa mata na may kaugnayan sa edad tulad ng pagkatuyo ng mata, pamamaga, at pinsala sa retina at makula. Hello, aking kaibigan. Ako si Doctor Miguel Santos, at nagpapasalamat ako na naglaan ka ng ilang minuto para sa akin ngayon. Sa ating huling video, pinag-usapan natin kung ano ang dapat inumin para protektahan ang iyong paningin, mga simpleng inumin na sumusuporta sa malusog na paningin habang tayo ay tumatanda. Ngunit ngayon, ililipat natin ang ating pokus sa isang bagay na mas madalas na napapabayaan, ang iyong kinakain. Mas partikular, tatlong maliliit na buto na tahimik na sumusuporta at nagpoprotekta sa iyong mga mata, lalo na pagkatapos nga edad na tujuh puluh. Hayaan mo akong magtanong sa iyo. Napapansin mo ba na mas madalas na nanunuyo ang iyong mga mata? Nagiging mas mahirap ba ang pagbabasa kahit na may tamang salamin? Nagsisimula ka na bang mas madalas na sumimangot o pakiramdam mo ay medyo hindi na kasing talas ng dati ang mundo? Kung oo ang sagot mo sa alinman sa mga iyon, hindi ka nag-iisa. At hindi ito nasa isip mo lang. Ang totoong nangyayari ay ang iyong retina, ang manipis at marupok na layer sa likod ng iyong mata, ay nagsisimulang magpakita ng mga senyales ng pagkasira, at normal iyon. Pagkatapos mi tujuh puluh, ang retina ay nagiging mas madaling masira mula sa mahinang sirkulasyon, pamamaga, at oxidative stress. Ngunit ang tunay na panganib ay ito. Ang retina ay walang mga pain receptor, kaya ang pinsala ay nangyayari ng dahan-dahan, tahimik, hanggang sa isang araw ay mawala na ang linaw. Nakita ko na ito ng paulit-ulit. Isang pasyente ang pumapasok hindi dahil masakit, kundi dahil nagsimula na siyang mawalan kakayahang gawin ang mga bagay na gusto niya, tulad ng pagbabasa ng diaryo, pagkilala sa mga mukha, pag-enjoy sa isang pelikula ng hindi nahihirapan. Iyan ang sakit ng pagkawala ng paningin.
Ito ay dumarating ng hindi mo namamalayan at higit pa sa paningin ang kinukuha nito. Kinukuha nito ang kalayaan, kumpiyansa, at koneksyon. Ngunit narito ang magandang balita. Hindi ka walang magawa at hindi mo kailangan ng mamahaling mga suplemento o mapanganib na mga pamamaraan upang simulan ang pagprotekta sa iyong mga mata. Kailangan mo lang malaman kung ano ang tahimik na hinihiling ng iyong katawan at bigyan ito ng tamang suporta. Mayroong tatlong buto, simple at abot kaya, na ipinakita na tumutulong na mabawasan ang pamamaga, mapabuti ang daloy ng dugo sa mga mata, at suportahan ang produksyon ng luha. Madali silang hanapin, madaling gamitin, at maaring maging bago mong pang-araw-araw na gawi. Kaya samahan mo ako sa susunod na ilang minuto. Tatalakayin ko ang bawat buto, kung ano ang ginagawa nito, bakit ito gumagana, at kung paano simulan ang paggamit nito ngayon. At kung ito ang iyong unang pagkakataon dito, huwag mag-atubiling mag-subscribe para sa higit pang mga natural na paraan upang manatiling malakas, malaya, at malusog, isang pagpili sa isang pagkakataon. Magsimula tayo sa unang buto at kung bakit ito ay isang tahimik na bayani para sa tumatandang mga mata. Hayaan ninyong ipakilala ko sa inyo ang isang buto na karaniwang hindi napapansin ng karamihan. Ngunit mapapasalamat ang iyong mata para sa chia seeds. Marahil ay nakita mo na silang ibiwisik sa yogurt o lumulutang sa mausong inumin. Ngunit sa likod ng kanilang maliit na sukat ay isang powerhouse ng mga sustansya, lalo na para sa iyong retina, na tulad ng napag-usapan natin ay isa sa mga pinakadelikado at mahalagang bahagi ng iyong mata. Narito kung bakit napakahalaga nito para sa mga senior na tulad natin. Ang iyong retina ay gutom. Kailangan nitong oksigen, sustansya, at suporta laban sa pamamaga twenty-four point seven. Ngunit habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang daloy ng dugo, dumarating ang pamamaga, at ang kahalumigmigan, lalo na sa mga mata, ay nagsisimulang mawala. Iyan ay isang perpektong unos para sa pagkawala ng paningin. Dito pumapasok ang chia seeds. Sila ay isa sa pinakamahusay na pinagmumulan ng omega three fatty acids na mula sa halaman, partikular ang ala, alpha-linolenic acid. Alam kong technical iyon pakinggan, ngunit narito ang simpleng bersyon. Tumutulong ang omega three S na mabawasan ang pamamaga sa loob ng retina at sinusuportahan pa ang daloy ng dugo sa iyong mga mata. Nangangahulugan iyon na maaaring makatulong silang pabagalin o kahit na pigilan ang age-related macular degeneration, Isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkawala ng paningin pagkatapos ang pitungpulu. At kung ikaw ay tulad ng marami sa aking mga pasyente na umiwas sa isda o sinisikmura sa mga suplemento ng fish oil, ang chia ay isang banayad at natural na alternatibo na hindi makakasagabal sa karamihan ng mga gamot. Ngunit hindi lang iyon. Naglalaman din ang chia seeds ng mga natural na antioxidant, kabilang ang lutein at zeaxanthin, ang eksaktong parehong mga sustansya na makikita mo sa mga mamahaling suplemento para sa mata. Tumutulong ang mga ito na protektahan ang iyong mga mata mula sa oxidative damage, lalo na kung madalas kang nasa labas, nagbabasa sa ilalim ng maliwanag na ilaw, o gumagamit ng mga screen sa gabi. Isipin mo sila bilang maliliit na bodyguard na sumasangga sa iyong retina mula sa pang-araw-araw na stress. Mayroon pang isang benepisyo na madalas na hindi napapansin, kahalumigmigan. Ang tuyong nga mata ay napakakaraniwan habang tayo ay tumatanda. At ang chia seeds, kapag ibinabad sa tubig, ay bumubuong isang natural na gel. Ang gel na iyon ay tumutulong sa hydration at maaaring suportahan ang iyong tear film, na ginagawang mas comfortable ang iyong mga mata sa buong araw. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na bumuti ang pagkapagod ng kanilang mga mata sa hapon sa pamamagitan lamang ng pagdaragdag ng chia sa kanilang almusal. Ngayon, marahil ay nagtataka ka, paano ko ito gagamitin? Simple. Maaari kang maghalo ng isang kutsara sa iyong oatmeal, i-blend ito sa isang smoothie, o ibabad sa tubig para gumawa ng isang banayad na chia tonic. Inumin mo ito ng dahan-dahan sa umaga. Wala silang malakas na lasa at napakadali nilang gamitin sa iba't ibang paraan. Ngunit hayaan ninyo akong magbigay ng isang babala, magsimula sa maliit. Ang chia seeds ay mataas sa fiber at sumisipsip ng tubig tulad ng maliliit na espongha. Huwag kailanman kainin ito ng tuyo. Laging uminom ng maraming tubig. Kung bago ka pa lang dito, magsimula sa isang kutsarita sa isang araw at unti-unting dagdagan hanggang isang kutsara. At kung ikaw ay umiinom nga pampalabnaw ng dugo o gamot para sa presyon ng dugo, kausapin muna ang iyong doktor. Ang chia ay maaring bahagyang makaapekto sa pamumuong dugo para sa ilang tao. Isa sa aking mga pasyente, si Edna, ay nagsimulang magdagdag chia sa kanyang oatmeal tuwing umaga. Siya ay tujuh puluh enam.
May banayad na macular degeneration, at palaging kinukusot ang kanyang tuyo at makating mga mata. Pagkatapos lamang ng tiga linggo, sinabi niya sa akin na mas gising ang pakiramdam ng kanyang paningin sa umaga at hindi na niya kailangan ng artipisyal na luha ng madalas. Napansin pang kanyang eye doctor ang mas kaunting pamamaga sa kanyang check-up. Iyan ang kapangyarihan ng isang maliit na gawi na ginagawa ng tuloy-tuloy. Kaya, kapag sinabi kong ang chia seeds ay mga senior-friendly superfoods, seryoso ako. Sinusuportahan nila ang iyong retina, nilalabanan ang pamamaga, pinapanatiling hydrated ang iyong mga mata, at binibigyan kang mga sustansya na kailangan ng iyong paningin, lahat sa isang kutsara lamang. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong dieta. Idagdag lang ang maliit na butong ito sa iyong kinakain na at hayaan ang kalikasan na gawin ang trabaho. Ngayon, lumipat tayo sa pangalawang buto, isa na partikular na makapangyarihan sa pagprotekta sa iyong macula, ang pinakasentro ng iyong paningin. Kung ang chia seeds ay ang matalik na kaibigan ng iyong retina, ang flax seeds naman ay ang tahimik na tagapag-alaga ng iyong macula, ang maliit na gitnang bahaging retina na nagbibigay daan sa iyo na makita ang mapinong detalyeng buhay, tulad ng ngiti sa mukha ng iyong apo o ang pahina ng isang libro sa sikat ng araw. At narito ang mahirap na bahagi. Pagkatapos ng edad na tujuh puluh, ang macula ay nagiging isa sa mga pinakabulnerableng lugar sa iyong buong visual system. Dito nanggagaling ang talas ng iyong sentral na paningin. At kapag nagsimula itong lumabo, kahit ang mga pinakasimpleng gawain ay maaring maging nakakainis. Pagbabasa ng menu, pagmamaneho, pagsunod sa mga salita sa isang himno sa simbahan. Iyon ang dahilan kung bakit palagi kong kinakausap ang aking mga pasyente tungkol sa pagprotekta sa makula. At ang flax seeds, well, sila ay isa sa mga pinakamakapangyarihan at abot kayang kasangkapan na mayroon tayo. Tulad ng chia, ang flax seeds ay mayaman sa isang omega tiga na mula sa halaman na tinatawag na ala. Ngunit may kalamangan ang flax. Ito ay naglalaman ng bahagyang mas maraming ala bawat gramo na nangangahulugang mas maraming suporta laban sa pamamaga para sa iyong mga mata. Ito ay mahalaga dahil ang pamamaga ay isa sa mga nakatagong sanhi sa likod ng macular degeneration. Ang ala sa flax ay tumutulong na alagaan ang mga photoreceptor cell sa iyong macula. Iyon ang mga cell na tumutulong sa iyo na makita ang detalye, kulay, at contrast. Kapag sila ay namamaga o kulang sa sustansya, Nagsisimulang lumabo ang iyong paningin, halos tulad ng paghina sa sharpness ng isang telebisyon. Ngunit mayroon ang flax seeds na wala ang chia, isang compound na tinatawag na lignans. Marahil ay hindi mo pa narinig ang salitang iyon, ngunit ang lignans ay manatatanging antioxidant na matatagpuan sa napakakaunting pagkain. At may ginagawa silang kahanga-hanga. Tumutulong silang i-neutralize ang mga free radical sa mga tissue ng iyong mata. Nangangahulugan iyon ng mas kaunting oxidative damage, mas mahusay na sirkulasyon, at mas matibay na mga daluyan ng dugo. Lalong mahalaga kung ang iyong mata ay pagod o sensitibo sa maliwanag na ilaw. Ngayon narito ang isang bagay na hindi napagtatanto ng karamihan. Ang kalusugan ng iyong bituka ay may papel din sa kalusugan ng iyong mata. Tinatawag itong gut-eye connection. Kapag ang iyong bituka ay namamaga, apektado ang iyong buong katawan, kabilang ang retina. Ang flax seeds ay naglalaman ng soluble fiber na nagpapakain sa iyong mabuting gut bacteria. At kapag balanse ang iyong bituka, maaaring bumaba ang pamamaga sa buong sistema mo, kabilang ang iyong mga mata. Nakita ko na itong mangyari sa maraming pasyente. Isa sa kanila, si Mister Dot Harold Shuftaru, ay dati nang nagrereklamo tungkol sa pula at makating mga mata at pagiging sensitibo sa liwanag. Lalo na kapag nagmamaneho sa dapit hapon. Nahihirapan siyang sumunod sa mga usapan sa mga restauran dahil sa silaw. Matapos magdagdag ng giniling na flaxseed sa kanyang yogurt tuwing umaga sa loob ng isang buwan, napansin niyang hindi na siya gaanong sumisimangot. Bumuti rin ang kanyang panunaw at sinabi niyang mas malinaw ang kanyang pakiramdam. Nakita ng kanyang ophthalmologist ang mas kaunting iritasyon sa paligid ng makula sa kanyang susunod na pagbisita. Ngunit, at ito ay mahalaga, ang flax seeds ay dapat na giniling. Ang buong flax seeds ay dumadaan sa iyong sistema ng hindi natutunaw. Hindi mo makukuha ang nga benepisyo maliban kung bubuksan mo ang mga sustansya sa loob sa pamamagitan ng paggiling nito. Madali lang, gumamit lang ng coffee grinder o bilhin itong pre-grown. Itago ito sa ref upang mapanatiling sariwa ang malangis. Tulad ng anumang pagkain na mataas sa fiber, magsimula ng dahan-dahan. Isang kutsarita sa isang araw ay isang magandang simula. Unti-unting dagdagan hanggang isang kutsara kung kaya ng iyong tiyan. At kung ikaw ay umiinom ng gamot na sensitibo sa hormone o pampalabnaw ng dugo, kausapin muna ang iyong doktor.
Natural ang flax, ngunit nakikipag-ugnayan pa rin ito sa katawan sa mga makabuluhang paraan. Ang gusto ko sa flaxseed ay napakadali nitong ihalo sa pang-araw-araw na buhay. Hindi mo kailangan ng isang librong resipe. Iwiwisik mo lang ito sa iyong sereal, ihalo sa mga pancake o ihalo sa sopas. Hindi mo man lang mapapansin na nandun ito, ngunit ang iyong mga mata ay mapapansin. Ang isang butong ito ay tumutulong na protektahan ang iyong macula, pakalmahin ang pamamaga, mapabuti ang pagtitiis sa silaw, at suportahan pa ang iyong bituka. Lahat ng ito ay may papel sa kung gaano ka kahusay makakita, gaano kaginhawa ang pakiramdam ng iyong mga mata, at gaano kakumpiyansa sa iyong pang-araw-araw na buhay. Lumipat na tayo ngayon sa ikatlong buto. Isa na madalas na hindi napapansin, ngunit maaring ito ang susi sa pag-alis ng tuyong mata at pagpapabuting ng daloy ng dugo kung saan ito pinakamahalaga. Ngayon, pag-usapan natin ang isa pang buto. Isa na marahil ay nasa iyong kabinet sa kusina na o marahil ay kinakain mo noon sa isang larong baseball, sunflower seeds. Karamihan sa mga tao ay inisip ito bilang isang kaswal na merienda lamang. Ngunit ang totoo, ang sunflower seeds ay isa sa mga pinaka-underrated na tagapagtanggol ng tumatandang mga mata, lalo na kung ikaw ay nahihirapan sa tuyo, pagod ng mga mata o malabong paningin sa pagtatapos ng araw. Ang mahika sa loob ng sunflower seeds ay nakasalalay sa kanilang hindi kapani-paniwalang antas ng bitamina E, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong na ipagtanggol ang iyong retina laban sa oxidative stress. Isipin ang oxidative stress tulad ng kalawang na nabubuo sa metal. Sa paglipas ng panahon, kinakain nito ang mga tisyu ng iyong mata, lalo na kung madalas kang nasa labas, sa harap ng mga screen, o sa maliwanag na artipisyal na ilaw. Tumutulong ang bitamina E na pabagalin ang pinsalang iyon. Sinusuportahan nito ang iyong sentral na paningin at maaring makatulong pa na mabawasan ang pag-unlad ng age-related macular degeneration. At ang pinakamagandang bahagi, nakukuha mo ito mula sa isang tunay na pagkain, hindi sa isang bote. Ngunit hindi lang iyon. Nagbibigay din ang sunflower seeds ng malusog na taba, ang uri na kailangan ng iyong mata upang manatiling lubricated at comfortable. Marami sa aking mga pasyente ang naglalarawan ng magaspang at mahapding pakiramdam sa kanilang mga mata pagsapit ng hapon. Hindi lang ito pagkatuyo, ito ay isang pagkasira sa tear film na nagpapanatiling basa at protektado sa iyong mga mata.
Ang kombinasyon ng bitamina E, monounsaturated fats, at kaunting zinc ay tumutulong na suportahan ang natural na produksyon ng luha, na pinapanatiling hydrated ang iyong mga mata kahit na sa matuyong kapaligiran o sa panahon ng screen time. At huwag nating kalimutan ang sirkulasyon. Ang iyong retina ay umaasa sa maliliit na daluyan ng dugo upang magdala ng oxygen at sustansya. Nag-aalo ang sunflower seeds ng selenium at magnesium, dalawang mineral na tumutulong na panatilihing relax at bukas ang mga daluyan na iyon, kaya nakukuha ng iyong mga mata ang nourishment na kailangan nila. Mayroon akong pasyente, si Joyce, na tujuh puluh sembilan at nagmamaneho pa rin papunta sa kanyang practice sa choir ng simbahan dalawang beses sa isang linggo. Gayunpaman, kamakailan lamang, sinabi niya sa akin na nagiging maulap ang kanyang mga mata sa gabi at nararamdaman niya ang parang hinihilang sensasyon sa likod nito pagkatapos magbasa ng matagal. Nagdagdag kami ng isang kutsara lamang ng walang asin na sunflower seeds sa kanyang merienda sa hapon araw-araw. Iwiwisik sa Greek yogurt na may ilang berries. Sa loob ng tiga linggo, sinabi niya na hindi na niya nararamdaman ang paninikip na iyon, at kaya na niyang magmaneho sa dapit hapon ng walang karaniwang pagkapagod sa mata. Iyan ang uri ng tahimik na pagbabago na madalas kong nakikita. Walang dramatiko, walang nangyari sa isang gabi, ngunit totoong pagbabago mula sa isang maliit na tuloy-tuloy na gawi. Ngayon, siyempre, tulad ng iba pang mabuto, ang sunflower seeds ay may ilang maatip. Subukang pumili ng walang asin na shelled seeds kung binabantayan mo ang iyong presyon ng dugo, kung mayroon kang mga issue sa ngipin, pumili ng giniling na buto o i-blend ito sa mga smoothie o baked goods. At tulad ng dati, magsimula sa maliit kung mayroon kang mga sensitibong digestive o kondisyon sa gallbladder. Ngunit sa pangkalahatan, ang sunflower seeds ay isa sa mga pinakamadaling paraan upang bigyan ang iyong ma mata ng pang-araw-araw na dosis na kailangan nila nang hindi binabago ang iyong buong pamumuhay. Hindi ka nagdaragdag ng stress, nagdaragdag kang suporta. At ngayon, habang tiningnan natin ang lahat ng tatlong butong ito, marahil ay nagtataka ka, paano ko ito isasagawa? Pag-usapan natin iyan sa susunod.
Kaya, ngayon ay tiningnan natin ang tatlong simpleng buto, chia, flax, at sunflower. Bawat isa ay nag-aalok sa iyong tumatandang mga mata ng isang bagay na naiba ngunit pantay na makapangyarihan. Ngunit narito ang katotohanan na gusto kong talagang isapuso mo. Hindi mo kailangang kainin lahat ng tatlo sa isang araw. Hindi mo kailangang sundin ang isang mahigpit na plano o baguhin ang lahat ng nakasanayan mo. Kailangan mo lang bumuo ng isang matatag na lingguhang gawi. Isa na banayad na sumusuporta sa iyong mga mata mula sa loob palabas. Dahil pagkatapos ng tujumpulu, hindi lang nagbabago ang ating paningin, humihingi itong tulong, marahil ay naramdaman mo na ito. Ang dagdag na hirap kapag binabasa mo ang sulat, ang pagkatuyo na dumarating pagkatapos ng tanghalian, ang pagkaulap o silaw kapag sinusubukan mong magmaneho sa dapit hapon, ito ay nakakainis. Maaari pa itong maging nakakatakot. At ang pinakamasama sa lahat, nagtataka ka kung ganito na lang ba ang mga bagay mula ngayon. Ngunit narito ako upang ipaalala sa iyo, hindi kailangang maging ganito. Hindi mo kailangang umasa lamang sa mga reseta o eye drops. Minsan ang sagot ay nasa mga tahimik at simpleng bagay tulad ng isang kutsara ng buto na inihalo sa iyong pang-umagang oatmeal o isang dakot na idinagdag sa iyong merienda sa hapon. Nakita ko na ang mga pasyente na nagbalik ang linaw na akala nila ay nawala na magpakailanman. Hindi dahil gumawa sila ng anumang sukdulan, kundi dahil ginawa nila ang isang maliit na bagay ng tuloy-tuloy. Isang ginoo na nakatrabaho ko, si Albert, ay dalawampu't isa noong una siyang lumapit sa akin, mayroon siyang tuyo, iritadong mata at nahihirapang mag-focus habang nagbabasa. Hindi namin binago ang kanyang buong dieta. Nagdagdag lang kami ng giniling na flaxseed sa kanyang yogurt tatlong beses sa isang linggo at sunflower seeds sa kanyang salad sa tanghalian. Iyon lang. Pagkatapos ng apat na linggo, sinabi niya sa akin na mas madali na ang pagbabasa. Hindi na nasusunog ang kanyang mga mata pagsapit gabi, at marahil ang pinakamahalaga, naramdaman niyang may pag-asa ulit. Iyon ang tunay na tungkol dito. Hindi lang ito tungkol sa nutrisyon. Ito ay tungkol sa pagbawi ng kaunting kontrol sa isang mundo kung saan ang pagtanda ay minsan ay nagpaparamdam sa iyo na nawawalan ka nito.
Ang iyong mga mata ay kasama mo pa rin, nagtatrabaho pa rin ng husto araw-araw, at tumutugon sila sa pangangalaga. Hindi perpektong pangangalaga, kundi tuloy-tuloy at maalalahaning suporta. Kaya, narito ang gusto kong gawin mo. Tingnan mo kung ano ang iyong kinakain na. Humanap ng isang lugar upang magdagdag ng chia, flax, o sunflower seeds ngayong linggo. Marahil ay sa iyong almusal. Marahil ay sa iyong merienda. Ikaw ang magpasya. Gawin mo itong sa iyo dahil sa paglipas ng panahon, ang isang tahimik na gawi na iyon ay maaring magawa para sa iyong paningin ng higit pa sa iyong inaakala. Sa aming huling seksyon, magbabahagi akong ilang pangwakas na kaisipan at isang mensahe na sa tingin ko ay kailangang marinig ng bawat senior. Kung nakarating ka hanggang dito, gusto kong magpasalamat ng taos-puso. Ipinapakita nito sa akin na nagmamalasakit ka sa iyong kalusugan, nagmamalasakit ka sa iyong kalayaan, at nagmamalasakit ka sa pagprotekta sa iyong paningin, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa mga taong mahal mo. Dahil maging tapat tayo, kapag nagsimulang lumabo ang ating paningin, nagbabago ang lahat. Mas mahirap manatiling konektado, mas mahirap magkaroon ng kumpiyansa, mas mahirap i-enjoy ang maliliit na bagay na dati ay nagdudulot sa atin ng kagalakan. Ngunit ang mensahe na sana ay makuha mo mula sa video na ito ay simple: hindi ka walang kapangyarihan. Sa ilang maliliit na pagpili lamang, pagdaragdag ng isang kutsara ng buto sa iyong almusal, pagiging tuloy-tuloy sa iyong kinakain, pagbibigay pansin sa pakiramdam ng iyong mamata, maaari mong simulan na baguhin ang takbo. Maaari mong alagaan ang iyong retina, pakalmahin ang pamamaga, suportahan ang produksyon ng luha, at higit sa lahat, maaari mong ipadala sa iyong katawan ang mensahe na sulit pa rin itong alagaan. Hindi ako narito para mangako ng himala, ngunit nakita ko na kung ano ang magagawa ng maliliit at matatag na gawi sa paglipas ng panahon. Nakita ko na ang mga mata na naging mas comfortable, ang paningin na nanatiling mas matalas ng mas matagal, at ang mga tao na mas nakakaramdam kontrol sa pamamagitan lamang ng paggawa ng butong ito na bahagi ng kanilang lingguhang routine. Kaya, nasaan ka man sa iyong paglalakbay, nagsisimula ka pa lang bang mapansin ang mga pagbabago o matagal ka nang nakikipag-ugnayan sa mga isyu sa mata?
Gusto kong tandaan mo ito. Hindi pa huli para suportahan ang iyong paningin, hindi pa huli para magsimulang mag-alaga, hindi pa huli para makaramdam muli ng pag-asa. At kung ang video na ito ay nagbigay sa iyong isang bagay na kapakipakinabang, marahil isang bagong ideya, isang direksyon, o kahit isang maliit na pampalakas ng loob, gusto kong suportahan mo ang channel na ito. Mag-click ka na sa subscribe para hindi mo makaligtaan ang masusunod na video. Bigyan itong like kung nakaantig ito sa iyo. Ibahagi ito sa isang kaibigan o mahal sa buhay na maaring mangailangan nito. At kung gumagamit ka ng chia, flax o sunflower seeds o plano mong magsimula, mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin mo sa akin kung kumusta na. Binabasa ko ang lahat, at ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na magsimula. Ako si Doctor Miguel Santos na nagpapaalala sa iyo na ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging naroon. Alagaan mo ang iyong mga mata. Alagaan mo ang iyong sarili.